Hello, hi guys! Magandang hapon sa inyong lahat. Um, this is Rodriguez from Maestra Ganda Channel, a faith healer, also mata reader. So ngayong hapon na to, tignan natin ang sabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is Salubong Pasilip twenty twenty-five for the sign of For the sign of Pisces. So Pisces, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices, at spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Pisces ang ating mahagilap? So guys, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel. And hit notification bell for more videos update. And of course, maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi nag-skip ng ads. Naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal. Siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages, advice ng ating Angel Spirit for the sign of Pisces? So let's see and watch this. Ano kaya kaganapan sa buhay ng mga Pisces ang ating mahagilap? So guys, eto natutunghayan na natin paano natin bubulabugin ang inyong buong pagkatao ngayon two thousand twenty-five. So let's see. No, Angel Spirit, please give me information po. Oh, there is something, the Eight of Swords. Oh, there is a lot of negativities around you. No, ngayon two thousand twenty-five, kailangan lakasan mo ang pakiramdam mo. Napapalibutan ka ng mga toxic. Napapalibutan ka ng negativities. No, kailangan marunong kang um, i-dis- uh, i-distract yung sarili mo na hindi mo pakikinggan yung mga sinasabi nila. And this is something that, oh, that's our moment for a major changes. Baguhin mo na yung ano mo dito ha, yung sarili mo, no, na the way no how to talk, the uh, para sinasabi respect and discipline. Yun yung gusto kong iparating dito na kailangan marunong ka ng um, protection at pangalagaan yung sarili mo. Dahil may mga bagay dito na maaaring, kumbaga, ginagamit nila against sa'yo, no? Dahil sa pagiging mabait mo, dahil sa pagiging talkative mo and aggressive mo, uh, parang ginamit na yun against sa'yo, no? There's something na parang, oh, dahil hindi sila nagtatanong, pero ikaw yung nag-o-open up, no? Iwasan mo na yung ganon, no? Kumbaga, kung hindi ka babatiin, huwag mong batiin. And because this is something that, Empress card for reverse, see? Kumbaga, magkakaroon ka dito ng panibagong eksena. Buhayin mo yung, um, yung sarili mo, parang ano, buhayin yung sarili mo sa the way na parang self-love, <laughs> self-care, at the same time, parang, um, kailangan limitahan mo na yung sarili mo na kumbaga, bumase sa kanila, sa iba. Kumbaga, kailangan na magkaroon ka ng um, security sa sarili mo. No? So let's see what is additional messages. And because this is something, the page of uh, page of coin or page of pentacles that represent with investment. And of course, this is something manifestation. May mga bagay na unti-unti ka ma-manifest, no? Or either meron ditong investment na magaganap, no? And this is something that Empress card for something blessing. Additional messages. And because this is something that you can you need to take an action for this. No? Kailangan mong kumilos, gumalaw. Or there is something to joining forces na maaaring magbigay sa'yo ng um, changes, no? Magbigay sa'yo ng uh, improvement pagdating sa investment, finances, ganon. And because this is something the Knight of Coin with the security. Maging secure ka sa mga pinaghirapan mo. No? Iwasan mo ng magpahiram at magpautang. Let's see what is the Eight of Swords, represented with the Ten of Coins. So this is something for long term, no? Magkakaroon ka ng pangmatagalang eksena pagdating sa finances. Financial windfall, financial security, but eventually, kailangan mo maging aware pa rin sa mga tao sa paligid mo, no? No, iwasan mo magtiwala sa mga dalubhasa na sa ano, panloloko. There is a Six of Coin. There is a giver receiving something by the universe. Magiging balanse ng eksena mo. Magkakaroon ka talaga ng pagbabago dito, guys, no? Malaking changes talaga pagdating sa sa love life, career, and of course, sa health mo. At the same time, pagdating sa lifestyle. And this is something the Sun card with a pure positive outcome. Magiging magandang kalalabasan dito, ha? Parang magkakaroon ka talaga ng new, uh, brand new beginning. No? It's a brand new beginning and brand new blessing. Ganon. And because this is something the Three of Coin with uh, something collaborations, no? Magkakaroon ka na another transactions, customer, client, there's something investment all about dito sa negosyo, trabaho, hanap buhay mo. No? And because this is something the Fool card. Kailangan mo ng um, kumawala or kailangan mo ng limitahan yung sarili mo dyan sa mga tao sa paligid mo. Iwasan mo na magtiwala ng lubos. No? Kailangan mo ng um, kumilos, gumalaw sa sarili mo. Kailangan mo na kumawala sa comfort zone mo. Parang hindi ka kasi makakilos ng walang kasama, walang kachuchu, no? Ngayon, kailangan mo nang tumayo sa sarili mo pa na ikaw lang. Iwasan mo nang mag-join-join ng iba, no? So, let's see. There's a Knight of Coin represented with a Death card. Oh, this is a transformation pagdating sa finances. Ngayon, mas magiging secure ka na. O kailangan mo mas maging secure ngayon pagdating sa pagkakaperahan mo. No? Para hindi masapawan, hindi ma, maano, parang mada, madaot, no? Parang maano, parang maagaw sa madaling salita, ganon. So, let's see what is the Eight of Swords because that Ten of Coin. So, this is something the Knight of Wands for resilience, no? At the same time, perseverance. Kailangan mo magtiyaga sa kung ano man na meron ka. Dahil itong bagay na to ay mala- maaaring malapit mo na matamo. Pero, masyado kang na, na malapit sa mga toxic na tao, negative na tao. Kailangan mo protection at pangalagaan yung sarili mo. No, masyado kang na, parang na, parang ka na ano dito ay parang kang nasusunog or something na na Nauupod. It's either pasensya ba? Ganon, dahil masyado talagang toxic sa paligid, environment. No? Kailangan mong, um, kumbaga mag low-key or something, mag-secure or maging private sa sarili mo. And because this is something that our moment, and of course, the Six of Coin with the Ten of Swords. See, I told you, there's a lot of sabotage or betrayal, no? And of course, backstabbing, no? Mag-ingat ka talaga. May mga tao talaga na kailangan, um, hindi mo lubos dapat pinagkakatiwalaan, no? Pagdating sa private, uh, private part or something sa private eksena mo, ganon. And the S is the Empress card, and of course, the Sun card. No? And because this is something that is of with the breakthrough. But, ah, ibig sabihin, natuklasan mo na kung sino talaga yung pagkakatiwalaan mo at hindi. It's good. No? Ngayon, two thousand twenty-five, malalaman mo na raw. Matutuklasan mo na kung sino yung dapat mong pagkatiwalaan. And this is something the Six of Wands for victory. Ay, taray, mananalo ka talaga dito. Ay, parang may, na, may nakita ko guys, ah, nanalo sa lotto. No? May nasense ako nanalo sa lotto dito. At the same time, there's a something collaboration about sa negosyo. Ano? Bidding. May nasense din ako sa bidding pagdating sa negosyo and transactions. No? And there is a Chariot card and of course the Fool card, represent with the Three of Cups with the celebration. Na makakaranas ka ng mga celebration dito. And because this is a Six of Swords with uh, something of transition. Na unti-unti ka na, there's a transformation and transition. May something changes talaga pagdating sa finances mo. Magiging secure at masyado ka ng uh, maingat. No? Masyado ka na maingat. Hindi sa kuripot eh. Maingat talaga. Let's see what is the outcome. Ang outcome is the King of Swords. Oh, being wise. See, I told you, this is something being practicality and wise. And this is a Hierophant for a lesson learned. Natuto ka na eh. Nagkaroon kasi self-sabotage dito with the Five of Swords. Dahil, dahil din sa mga actions mo. No? Ikaw yung, ikaw kasi yung nag, nag-open up. Ikaw yung nag-ano for pursue. No? Ikaw yung, ikaw yung nagsasabi ng ganito, ganyan. Kailangan mong, um, man- manahimik <laughs> sa madaling salita. Magtantan. Let's see additional messages pagdating sa finances and career. So this is a five of coin, no? Financial loss. And because there's a five of cups with an acceptance, no? No, in reverse. So ibig, ibig sabihin may unti-unti mo na matatanggap yung pagkawala ng pera, pagkalugi, pagka uh, unti-unti pagbagsak ng pera dahil there's a the Hangman for a new perspective. No, da, babaguhin mo na yung pag-iisip mo, how to handle your money, how to handle your business. And this is the Queen of Cups by healing. No, magkakaroon ka na ng emotional healing dito dahil din sa mga, dahil sa disappointment, regret, ba, kumbaga ngayon natutunan mo na, no, kung paano mo panghahawakan ang iyong mga pinaghirapan. And of course, even your business, and of course, um, uh, trabaho. There's a devil card, temptation. Nagkaroon kasi ng temptation dito, maaring na nalulung ka sa sugal, nalulung ka sa bisyo, ganon. Additional messages. And of course, sinasabi dito, there's something the Eight of Wands of something past communication. Bibilis din to tong takbo ng eksena to. There's a lot of trouble coming in for you. No? A transaction trouble. And of course, give, give me one more card for uh, clarification kung paano magiging um, outcome ng finances niya ngayon two thousand five. Gusto niyo yun? So, let's see.
And this, oh wow, there's a Nine of Cups with a wish fulfillment. Matutupad na. Matutupad pa yung pangarap mo with the double clarification. Nine of Cups with a wish fulfillment and the Star card is a wish fulfillment. And dream coming true. Maaring, kumbaga ngayong pagdating sa finances, unti-unti nang humilom o healing sessions or healing prop, uh, healing steps, parang ganon. No? Healing progress, parang ganon siya, guys. Parang unti-unti nang hihilom ngayon two thousand twenty-five, unti-unti nang hihilom yung pagkawala at pagkalugi na lahat ng pera na nawala sa'yo. No, unti-unting makakabawi na. Ay! Additional messages pagdating sa love life. So this is a Four of Cards. So saving money, protect your power, protect your energy. Isang isa din sa nagiging uh, epekto uh, ng pagkasira ng relasyon dahil din sa negosyo at uh, trabaho or pera. There's a King of Wands, something vision. No? Mas lalo mong palawakin ang, ang pag-iisip nyo sa isa't isa pagdating sa pagkakaperahan. Now, there's a King of Cups. Devoted, supportive naman tong tao na to for you. Pagdating naman sa, pagdating naman sa, sa health, let's see. This is the Seven of Wands by protections, no? Protection at pangalagaan mo yung sarili mo dito, ah. And this is a page of something intuitions, no? Maraming tumatakbo sa utak mo. You're feeling exhausted and you're feeling hung. Lutang ka, no? Protection at pangalagaan mo, may gumagawa sa'yo ng black magic involved dito, guys. Kaya pala bumagsak din ang business mo with the Devil card. It's either um, bisyo or something doing black magic para pabagsakin ang negosyo mo. Mm, power! So let's see, guys, what is the synchronicities represent what? Four synchronicities represent what? Oh, there's a black! Oh my goodness! Talaga naka-black ka talaga, oh, sa eksena, no? Parang nila-lock niya lahat ng eksena dito para hindi walang pumasok na magagandang eksena sa'yo. No? Sa madaling salita, inool at minamalas ka. And this is something extreme. Imbis na mamukadkad o imbis na lumago ang finances mo, bumabagsak siya. And there's something siya, man. There's something the moon card. Na parang mara marami nakasikretong naka tago para sa akin yung shaman, no? Parang tinago niya yung dapat ay um, maganda, no? There is a lot of mystery and secrets here. So let's see. Additional messages tayo with uh, magical fairy messages. For magical fairy messages, o oh, emotional healing, wow. O, ibig sabihin, unti-unti ka nang gagaling sa iyong mga mga pinagdaanan with emotional healing. Ay, wow! Your wish is granted. So, matutupad talaga yung pangarap mo ngayong two thousand twenty-five. Your wish is coming true soon. So, let's see what is a Yin and Yang Oracle card.
What is the yin and yang oracle card represent what? Represent a distance, no? Dumistansya, ito yung sinasabi ko, dumistansya ka sa mga taong nega. No? And this is something, kasi meron ka pa dito hindi lubos na unawaan. There's a lot of evil eye. And because this is something, uh, unity, no? Kumbaga meron ditong pagkakaisa o pinagkakaisahan ka. And this is something growth. Magkakaroon ka ng growth and expansion. So let's see what is the Romance Angels represent what? Oh my goodness. Romance Angels represent what? Represent what? Angel Spirit. And this is something silence. Oh, see? I told you, di ba? Kailangan maging tahimik ka sa lahat ng plano, lahat ng gagawin mo. And this is something, a change and transition. Kailangan mo na mabago yung sarili mo. Mabago mo na yung nakagisnan mo. And this is something at a fated meeting, no? Doon mo makikilala kung sino talaga yung totoong, totoong tao na, totoong, totoo sa'yo, no? Totoong tao. Yung hindi peke, hindi yung backstabber, no? Yung friend mo talaga. So let's see what is Archangel Michael messages. Archangel Michael messages for you is, um, have confidence. Lakasan mo ang loob mo, lakasan mo, uh, tapangan mo, no? And this is something you create, you created this situation and you have the power to change it. Ikaw lang, ikaw yung naglagay sa sitwasyon mo, ikaw din yung makakagawa ng para para makalayas ka dyan at makaalis ka dyan. No? Parang ano eh, parang ikaw yung nag, ano sa kanila eh, nag-mold. No? Parang pinalaki mo yung ganong eksena nila kaya nasanay. Kaya ka ginanyan. So let's see. Inabuso ka nila. And there's an impatient. Kailangan mo habaan ng pasensya mo dito, guys. Kasi there's a something growth talaga na naghihintay sa'yo. And there's an vanity. See, may bisyo talaga and drama and ego, guys. No, iwasan mo na yung, um, yung mga luho, no? Or bisyo. Let's see, guys, what is additional messages. And there's a light and love. Magkakaroon ka ng kaliwanagan, no? At because maaaring, di ba, maramdaman mo yung tunay na pagmamahal. And this is something healer. Oh, you become a healer o kailangan mo ng healer. Oh my goodness. What is a Moonology? Hold your vision. O, di ba sabi ko na nga ba? Ta- di ba hold your visions. At the same time, guys, work through your fears. Labanan mo yung takot at pangamba mo. Kasi ang totoong kalaban mo dito, ikaw na. And this is something your dreams need a practical plan. Kung gusto mo matupad yung mga pangarap mo, ngayon pa lang umpisahan mo na kung paano mo maisasakatuparan yan. For the angel's answer represent what?
And you're ready. Maghanda ka na. Diba? You're ready and of course, the situation will improve. Unti-unti na magbabago sitwasyon mo within the, within the next few months. Sa mga su- sa susunod na buwan. So, ibig sabihin next year na nga. And there's abundance. See, kasaganahan talaga ang bubulabog sa'yo. So, let's see what is Archangel Raphael messages. And there's an acceptance, no? Unti-unti mo nang matatanggap, no? Kung ano man yung mga bagay na meron ka. And there's a laughter is the best medicine. No? Enjoyin mo lang kung ano yung nangyayari sa'yo ngayon. Dahil, dahil magkukwento na lang yan. For energy, represent what? Six Archangel, Metatron. For surprises, this is something pasabog and bulabog na marami kang bagay na dapat malaman dahil there's a lot of secrets and hidden agenda. At the same time, a mystery. No? And of course, this is something a man holding a coin. No? If you were a man, ikaw yung may hawak ng finances. And of course, if you were a woman, yung person mo yung marunong humawak ng finances. And there's a contract. No? Meron dito pinagkasunduan. Or either there's a marriage contract o maaaring ikasal ka na, or maaaring magkaroon ng panibagong kontrata, ganon. So let's see what is your romance angels. Represent what? And because this is something attractions, no? Maaring attracted ka, no? At the same time, this is something romance, romantic feeling, no? Maaring uh, uh, attracted ka sa ibang tao or maaring malakas yung charisma mo. Ganon. And there's an indecision. May mga bagay na nahihirapan ka mag-decide. And this is a judgment. Parang paalala sa'yo na huwag kang maguluhan. No? Kailangan alam mo sa sarili mo na um, ibaling mo yung attention mo in other every uh, other thing, no? Hindi ka dapat nag uh, ano diyan, nagsisink in dyan sa mga taong gumugulo sa'yo or something, may mga taong sumisira sa'yo. There's an awareness, no? Kailangan mag-iingat ka lang sa lahat ng mga opportunities and of course, um, inaalok sa'yo, no? Hindi yan, hindi ka dapat dyan nagbi, uh, kumbaga, sumasang-ayon agad-agad. Kailangan pag-iisipan mo, analyze and visualize. There's a something evolution. Unti-unti mo nang baguhin yung sarili mo. There's a transformation, no? Unti-unti na rin magbabago yan, no? Ng kusa. Oh, ang ganda. That's good. Ibig sabihin, nadala ka na, no? Additional messages. And there's a something activated earth. Oh. Ibig sabihin dito, um, talagang nakalaan talaga at magtiwala ka, yung mga bagay na binibigay sa'yo ay um, para sa'yo talaga yon. And this is something, um, your life is a canvas. Manifestation. Unti-unti mo nang makikita yung mga bagay na dap, uh, yung talagang para sa'yo, no? Kumbaga, yung hinahangad mo, ngayon abot kamay mo na. For Jesus loving quote said.
Come to me all you that labor and heavy laden, I will give you the rest. So sila daw mabibigat daw, ibigay mo at bitawan mo. Pagkaloob mo sa ating Panginoon, lahat ng mga bagay na hindi mo kayang bitbitin, pakawalan mo. No, ibibigay niya sa iyo yung mga bagay na what you deserve. Gagaan ka. And the Comforter, which is the Holy Spirit, whom the Father will send you in my name, He shall teach you all things. So see, dumarating talaga sa punto na may mga may mga instrumento ang ating Panginoon na papadala sa iyo para mala, para masaktan ka, para pahirapan ka, para makilala mo kung sinong totoong ikaw. No? Kumbaga maraming gagawing instrumento ang ating Panginoon para malaman kung hanggang saan ang tatatag mo, hanggang saan ang paniniwala at pananampalataya mo. Doon mo makikita at magbubukas ang kaisipan mo no, sa salita ng ating Panginoon na magtiwala ka dahil lahat ng mga bagay na yan ay may ibig sabihin at may kahulugan. No, kumbaga pinapakita lang dito na lahat ng mga bagay na yan marami kang mararanas at marami kang matututunan. Sa mga leksyon, sa lahat ng mga pagdadaanan mo, lahat ng mga bagay na yan, mabibitbit mo sa mga susunod na eksena. So let's see what is the angel's number. Angel's number represent five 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 four. A changes. No? A change. So ibig sabihin dito, there is a something change na kailangan talaga maganap. No? A five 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 represent you are going to level up. It might not feel good initially, but it will prepare you to handle the greater things in life for the highest good. That is why you've been not looking for push to it. There's a reward waiting for the finish line. So see, ibinibigay sa iyo yung mga simpleng bagay na yan para makita mo at makita ng ating Panginoon kung paano mo i-handle at pangahawakan yung, mga, yung bagay na at paano mo aayusin sa sarili mong gawa, no? At paano mo pahahalagahan yung mga bagay na ibinibigay sa iyo. No? Doon makikita kung paano mo pagyayabungin at palalakihin, no, yung mga bagay o yung ibinabahagi sa yung aral ng ating Poong Maykapal. So let's see what is the messages of life. A messages of life represent what? A messages of life represent what? Represent I have faith in life. So see, nagtitiwala ka sa buhay at bukas na ibinilaan sa'yo ng ating Panginoon dahil dito, today I give myself to life. I live in a, that here and now without concern for tomorrow because God is always near and will never let me fall. My faith surrounds me with the light. No matter the circumstances, I let go of the faith that life is always provide that is most beneficial for my soul. So see, kumbaga alam mo sa sarili mo na na lahat ng mga karanasan at pinagdaanan mo, alam mo na ka, uh, mahawak-hawak ng ating Panginoon ang iyong mga palad at ang iyong mga bisig na hindi-hindi ka niya papabayaan at the end of the time. So alam mo sa sarili mo na nakatingin lang sa iyo ang ating Panginoon at hinahawakan niya ang palad mo at ang kamay mo para maisakatuparan kung ano man yung mga bagay na ninais mo. Dahil yung mga bagay na na ibinibigay sa iyo ay yun yung mga bagay na makakabuti sa iyo. Tandaan mo, hindi yan ipagkakaloob sa iyo kung hindi yan um, magbibigay ng um, magandang kalalabasan or hindi ka dyan magsasucess at hindi ka dyan matututo. No, lahat ng mga bagay na binabahagi sa iyo ay ayon sa kalooban ng ating Panginoon. So guys, this is um Salubong Pasilip twenty twenty-five for the sign of Pisces. So Pisces, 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 maraming salamat for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. And of course, maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel. Lalo-lalo na ang hindi nag-i-skip ng ads nawa'y pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal siksik, liglig nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo at maraming salamat po and see you in the next video. Bye-bye and babush!